Ang dami na namin nakuhang aratilis. Good morning mga kalakbay. Magwo-walking kami ngayon dito sa Norzagaray, Bulacan mga kalakbay. Ang ganda kasi dito mag ano eh, mag-relax, sariwa pa yung hangin dito mga kalakbay, tsaka marami pang damo tsaka puno. Ayan oh, green na green pa mga kalakbay. Green na green yung uh, pinaglalakaran namin ngayon dito. Ayan sila. Nangunguha ng aratilis.
Dragon.
Aratilis, no?
Dati, dito.
Saan? Ang laki oh. Hinog na oh. <laughs>
Aw, ay no, kasi meron kasi.
Ayan oh. Nang ang ang ano.
Nangunguha sila ng aratilis. Oo nga, sa, sa taas.
Akit ka sa puno.
Ito oh. <laughs> Ayan oh. Aratilis mga kalakbay oh. Namiss ko yung kabataan ko eh. Kunin natin.
Ah, matakasan siya diri.
Aratilis. Oh.
Wala ko prutas.
Paborito yan ng anak ko eh. Tingin, tingin. Ang dami no. Aratilis no.
Mo, bigyan natin kay Kuya L G kakainin.
<laughs> Ito yung lagay namin noon ng aratilis eh.
Panoorin nyo lang.
Oo. Ito yon. Ginagawa namin parang barbecue. So, papa-experience ko lang sa anak ko kung paano gawin. Ito lang yung parang laro namin ng kabataan. Laro na sabay. Masaya kasi yung kabataan natin ng mga kalakbay, yung mga nineteen eighties dyan, nineteen nineties, ganun.
nineties.
Umabot sa ganitong sistema. Ito mga kalakbay, yan. Tinutusok lang to kasi pag wala kang lagayan, ito yung lalagyan namin noon. Parang style, ano siya, uh, banana cue.
Lantas.
Yan. Diba? Ang ganda, no?
Ito. Meron pa ako dito ba?
Ito na, ito na yung nakuha naming aratilis mga kalakbay, oh. Yan. Tinuruan ko yung anak ko doon sa ginagawa namin noon. Kung paano gagawing ano to, uh, style barbecue. <laughs> Yan. Ang dami namin nakuha dito mga kalakbay. Parang walang kumakain na ibon dito sa Norzagaray nito eh. Kasi ang daming bunga. Yan. Tinutusok niya para matuto siya.
Masarap to mga kalakbay. Prutas din to eh.
Daddy, kainin ko na itong dalawa.
Hmm. Ayan. Ang dami na namin nakuhang aratilis. Para lang siyang grapes mga kalakbay oh. Aratilis.